So ito mga ka-PHA, may konting trivia ako sa inyo. Alam nyo ba na ang papaya, napakagandang ibigay ito sa mga alaga natin, lalong-lalo na sa mga hamster nyo. Yung mga hamster nyo may mga sugat, mga hamster nyo naglalagas ang balahibo, yung mga hamster nyo may skin disease, yan, may mga parang galis-galis, bigyan nyo lang ng papaya. Okay? Mawawala yan. Hindi nyo na kailangan ipabet pa. Okay? Kasi yan yung mga kadalasang nakikita kong pinoproblema ng mga keeper, breeder na yung hamster daw nila puro sugat, may parang mga maliliit na kung ano-ano na parang kinagat doon ng mga maliliit na insekto, yan. May mga galis-galis sa katawan, sa tenga, may tumutubong bukol-bukol sa mga katawan, lalo na sa tiyan. Ayan, inflammatory disease po ang tawag dyan. Ngayon, bigyan nyo lang ng papaya. Napakalaking tulong po ito para mapagaling yan, magamot. Kasi ang papaya po, napakayaman po nito sa macro at saka micro minerals para sa mga pangangailangan ng ating hamster. Okay? Ngayon, kung yung hamster nyo rin may wet tail, bigyan nyo lang ng papaya. Okay, makikita nyo yung napakagandang epekto nito. Lalo-lalo na yung sa pagiging obese ng ating hamster, yung sobrang taba. Akala kasi ng ibang mga keeper na nag-aalaga ng hamster na nakakulong sa mga enrichment bin cage, sa malalaking bin cage, na pag ang hamster nila ay sobrang taba, sobrang ano na rin, kumbaga sa paningin nila healthy. Kakamali po sila doon kasi ang hamster po kapag ka naging obesity na yan, naging obese, nagkaroon na ng pagiging obesity sa katawan, umiikli po yung ano niyan, yung buhay. Okay? Yung parang pinaka-lifespan nila, kumukonti na yung ano nila sa katawan kasi nagiging obese na sila eh. Ngayon, yung papaya, pag binigyan nyo ng papaya yan, anti-obese po yan pagdating sa mga alagang hayop natin, sa hamster. Okay, kahit saan, kahit sa mga sugar glider, yan, pwede yan. Ngayon, napakalaking tulong po niyan. Kaya kung mapapansin nyo, lagi kong ginagamit yung papaya na yan. Kapag ka yung hamster ko galing sa sunod-sunod na breeding, yan, binibigyan ko niya para mabilis itong makarecover. O kaya yung mga hamster na nakikita kong parang magkakaroon ng sugat-sugat yung katawan na parang galis, ayan, magiging ano po nila yan. Yan yung parang pinakagamot nila. Okay? Kaya kung ako sa inyo, kahit once a week, bigyan nyo ng papaya yung hamster nyo. Diba? Ayan, lalo na sa sugar glider nyo rin, kung may mga sugar glider kayo. Ayan, kasi napakalaking epekto talaga. Napakaganda ng epekto sa kanila ng papaya. Okay, yung hinog na papaya. Kaya ngayon, Mga ka-hamster, sana may natutunan kayo. Hanggang dito na lang yung trivia natin kasi kung mapapansin nyo kanina, okay pa siya eh. Pero ngayon parang inantok na siya kakapakinig sa atin. No? Kaka ano nyo, you know? Sabi niya siguro, wala naman ako matututunan sa'yo eh. Ba ako makikinig, matagal ko nang alam yan. Diba? Tama nga naman siya kasi matagal niya nang alam yan. Kaya kung mapapansin nyo, ayan, nakatulog na po ang ating sugar glider sa pagbibigay natin ng trivia. Kasi sabi nga natin, magbibigay tayo ng konting trivia. Pero ang nangyari, napakahaba ng kwento natin kaya nakatulog na siya. Diba? So paano mga ka-hamster? Hanggang dito na lang. Kasi nakakahiya naman sa kanya na nakakatulog na at ang ingay-ingay pa natin. Okay? So, yun lang po.